Iyaw, nung isang araw nga ay maulan din ay, kaya ako'y nakapagluto na rin, molo soup. Kung paano ko rin ginawa, abay aywan kaw. Aray hindi na mabiraw, ay teka, at ako'y mag-apron laang. Sa mga hindi pa nga nakakaalam, si Mrs. ay buntis, eh wag nyo na lang ay pagsasabay. At ang trip niya nga mga pagkain ngayon ay yung may mga sabaw. Ngayon nga ay gagawa tayo ng molo soup, kaya kailangan natin ng giniling na baboy. May natira nga akong hipon din sa frigidaire, isasama na din natin. Gagawa nga tayo din ng wonton dumplings at kailangan natin na rin. Gagayatin at tatadtarin ko lang aring mga hipaw ng pinong-pinaw. Pwede din na rin sa food processor, tinatamad lang akong kunin yung akin. Nung naipagsama ko na ang giniling na baboy at saka hipon, mag-i-air naman tayo din ng karot. Isa lang ang ginamit at wala na eh. Isasama na din natin yan sa mga karnay. Ang sunod, kapirasong luya, gayan lang kalaki. Pinitpit ko muna bago ko ginayat ng pinong-pinaw. 8 pirasong bawang, pinitpit ko lang isa-isa, sabay ginayat ko ng pinong-pinaw. Kalahating sibuyas na puti, kung ang inyo pula ay huwag nyo na itulaw. Biro laang, tuloy at baka magtampaw. Ginayat ko lang ng maliliit, sabay isinama ko na rin. At ang huli kong gagayatin ay aring mga green onions. Gagayatin din lang na maliliit, parang garinay. At pagkatapos ng gayatan, atin naman titimplahan. 859 maalat na asin. Ang paminta naman ay 921 kalahating pirasaw. Kagat labet, baka mahigaw. Kaunting patak ng sesame oil. Mga 3 kutsarang toyo. 6,593 na pirasong cornstarch. Isang pirasong itlog ng manok na kulay blue. At yan na lahat ng mixture ng ating dumplings kasama na pati pataw. Hahaluin ko lang rin ng maigay. Hindi ko na mapahirapan ng aking sarili. Magagloves na ako at kakamayin ko na rin. Lalamasin ko lang rin ng kainain naman para sumarap na sumarap pa. Kapag yan ay lumagkit na, ay ayos na yan. Kunin nyo na ang inyong mga wonton wrapper at atin na rin babalutin. Maglalagay lang ako ng kaunti sa gitna, sabay ang aking panlak ay tubig. Ipapahid nyo lang sa tabihan, sabay pipisil-pisilin. At yun naman magkabilang dulo ay pipihitin nyo lang at pagdidikitin gamit din ng tubig. At maya-maya pa'y may gayaan na kayo, wonton dumplings para sa ating molo soup. Aray, ang POV version para naman makita nyo nung maigay. Maglalagay lang ng kaunti sa gitna, sabay magpapahid ng tubig. Kung walang tubig ay kahit laway, pwede na. Dapat yan ay hugis tatsulok, sabay pipisil-pisilin nyo lang para magsara. Pagtatagupay na magkabilang dulo at yan, tapos na. Pinapahirapan ko lang naman kayo. Kahit anong balot, pwede, basta balutin ninyo. At yan ang aking mga nagawa, isang plataw, may natira pang wonton wrapper. Gagayatin ko lang rin ang pagaranay at isasama na natin sa ating soup. Salangin na ang kasirulat ng maumpisa na ray. Naglagay na ako ng mantika, avocado oil para healthy. Nung uminit, inilagay ko na ang bawang at saka luya. Gigisain laang hanggang matusta ng kaunti, sabay ilalagay na natin ang ating sibuyas. Pagkaya na inagisa nyo ng mga isang minuto, maglalagay naman tayo ng manok. Ang gamit kong ari boneless skinless chicken breast. Ginayat ko lang ng mga katamtamang laki. Gigisahin lang ng bahagya, sabay maglalagay naman tayo ng tubig.
Medyo dadamihan ko ng sabaw para hindi maiga pag nilagay yung ating mga wonton dumplings. Naglagay din ako ng isang pirasong Knorr chicken cube. May paminta din, mga 348 piraso laang. Kaunting patak ng patis, pampaalat. Hahaluin ng maigay, sabay tatakpan. At pagkalipas ng mga 15 hanggang 20 minutos, atin ang bubuksan na rin at ilalagay na natin ang ating mga wonton dumplings. Dahan-dahanin nyo lang para hindi magtilabsikan. Pati yung ginayat nating mga wonton wrapper, ilagay nyo na rin. Hahaluin lang natin na rin ng bahagya, sabay atin na ulit tatakpan. At pagkalipas naman ng mga 8 minuto, akin na ulit bubuksan at maglalagay naman ako na rin mga bok choy. Ari naman ay optional, ako'y naglagay lang at kadami ko na rin sa frigidaire. Maglalagay din ako ng chopped green onions para maraming green. Hahaluin nyo lang at ari ating pabubulukin lang ng isa pa at ayos na. Abay inyo rin titimusan at i-adjust ayon sa inyong mga panlasa. O digay kadali lang lutuin, ang matrabaho lang naman ay pagbabalot. Isang order ng molo soup, lumampas pa nga sa screen. Lalagyan lang sa ibabaw ng green onions, chili garlic oil na may kaunting alamang, at ang panghuli, crispy garlic. At ari na ho ang ating molo soup, ala Pau. Kasarap humigop na ret, naulan, malamig ang panahon. Are ang isa pa, kunin nyo yung mga wonton dumplings, ilagay nyo sa air fryer para mag-crispy. O diga, meron na kayong crispy molo soup. Ay siya ay paano, dating gaway, ikakain ko na lang kayo. Promise, dadamihan ko para sa inyo. Ang sarap ng higop na iyon, muntik ka nang madala eh. Ay iyon, hanggang dito na lang ang bidyong aray. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood. Ay huwag niyo kakalimutang mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat. Shout out nga pala kay Zaira. Shout out din sa Manalo family from Bukal, Padre Garcia, Batangas. Kay Dexter Agaton. At kay John Gala. Maraming maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.